Ayoko nga. Ano ba yung ulam mo? Gusto daw ipagpalit yung ulam ko. Anong ulam mo? Anong ulam mo? Sarap-sarap ng ulam ko eh. Ha? Parehas lang naman eh.
Mas masarap to, espada. <laughs> Talo ka. Talo ka. Mas masarap ito, espada. Iyak. Iyak siya, iyak ka. Kakain na naman tayo, mga idol. So, ito yung ulam natin.
Sira ulo.
So, lunch break na naman. At matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng video kasi nga medyo na busy tayo sa trabaho.
Hindi totoo yan.
So, ganito talaga ang buhay dito sa Taiwan, mga idol. Minsan busy tayo, pero kailangan natin.
Bola lang yan.
Ha?
Lipstick, bentang.
Sana all. <laughs> Sana all.
Sa espada. Espada tawag eh.
Sarap. Espada. Yung kay Mado yan, oh, yung ulam niya.
Ganun pa rin.
Ha?
Pares lang naman.
Hindi.
Ito?
Iba yung ulam niya eh.
Hindi ko alam. Baka may ulam siya.
Hindi, ibang isda.
Ibang isda?
Oo, hindi espada.
Parehas lang.
Kain na! May kasama ako, may bagong kasama ako.
Hi, guys.
<laughs> May kasama ako dito sa pwesto ko, kakain na tayo. So, kain na tayo, mga idol.
Amazing!
Yeah, magandang buhay. Ay, magkakain na nga. So, umpisa na natin, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye, mga idol. Kain muna tayo. Follow for more. Ay, follow for more. Subscribe for more pala. <laughs>